Guys, nakita mo ana guys, oh. Oh, nakita mo ani guys. Kaila mo ani guys? Mansanitas. Aracile sa uban nga sinultihan guys, aracile. Pero sa Binisaya, mansanitas. Guys, so naggagmay pa ni pami. Amo ning kaonon guys, oh. Mura may anig mga langgam guys nga mangaon aning hmm, bunga sa mansanitas. Kabalo ba mo guys kung unsay benefits ani kaning mansanitas guys? Kaning iyang dahon guys. Kaning iyang udlot nga dahon oh. Kita ninyo guys. Kanang udlot. Putloon ni siya nya. Ikuan ni siya guys, lagaon kay tambal siya sa kalibang. Kana magkalibang tang magsakit atong tiyan. Lagaon ni siya kay tambal sa kalibang. Unya, pwede pod siya lagaon kay itambal sa diabetic. Diabetic, dayon hypertension, pataas sa dugo. Ah, kanang paba, pababa sa dugo guys, pada pababa. Kini siya. Diabetic, pababa sa dugo, tambal sa kalibang. Unya, vitamin C. Oh, pero kung di mo ganahan aning dahon magluto ani guys, kaning bunga na lang kay dali ra. Mm, kani. Dali ra kayo kay daghang mga hinog sa mansanitas guys. Para ani guys oh. Mm. Dali ra kayo. Vitamin C guys. Na gituyo na ko nigbuhi ning akong mansanitas kay para kaon-kaonon. Nya mo na to guys, tambal sa kalibang ang udlot, lagaon, tambal sa diabetic o pababa sa dugo sa high blood. Oh. Thank you. Thank you for watching. Thank you.